Good day, mga ka-venture! Andito kami ngayon sa lokal ng Maharlika, Bulacan East. Sinamahan ko pamangkin ko dahil ngayong araw na to ang kanyang bautismo. Tara, gawa muna tayo ng kabanalan. Marami silang babautismuhan ngayon. Nagpanata muna sila dito sa lokal ng Maharlika. After magpanata, aalis na kami. Pupunta kami sa lokal ng Area H, Distrito ng Bulacan East. Madami kami kaya apat na service yung dala namin. Mga 20 minutes nga pala ang biyahe namin papunta sa lokal ng Area H. So tara, samahan nyo kami sa aming biyahe. Mga ka-venture, let's go! Matatagpuan nga pala ang lokal namin sa barangay ng Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Ini-invite ko po kayo na makinig ng mga salita ng Diyos dito sa Iglesia ni Cristo. Meron din kami mga programa sa TV, Net25, at meron din sa radyo. Sana po may time po kayo makinig at magsubaybay sa mga aral na salita ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Salamat po! Shoutout nga pala sa Speed Up Garage ni Sir Mel. Yes, sir! So yun, nandito na kami sa lokal ng Area H, tanggapan ng Distrito ng Bulacan East. Dito sila babautismuhan. May makasama rin kami mga taga-ibang lokal. May mga nauna na sa amin dito, marami ng tao. May nakita tayong kaibigan dito, big shoutout kay Reynalyn mula sa lokal ng Muson. After nilang bautismuhan, naghintay kami dito sa labas. Congrats sa mga bagong bautisado. Sa loob pala niya, merong mini pool. Di kami pwede pumasok. Kaya dito na lang kami sa labas naghintay. Malamig daw yung tubig sa loob, kaya paglabas nila, nanginginig sila. Tapos mahangin pa sa labas. After nito, babalik ulit kami sa lokal na Maharlika para ipatala sila. Dito ko na tinatapos ang aking video. Kita-kits ulit!